Paano makita ng mabilisan ang mga old post natin sa Facebook nang hindi na kayo nag-scroll pa ng pagkahaba-haba dito sa ating mga profile post mga lods, katulad niyan. Ayan. So kung may hahanapin po kayong mga old post, kahit po matagal na, kahit ilang taon na po, ilang buwan na po mga lodis, alam nyo ba po may madaling paraan yan para hanapin yung mga post natin dyan or yung mga pinost natin sa Facebook nang hindi nyo na kailangan pang mag-scroll dyan ng napakatagal or napakahaba. Madali lang naman po ito mga lodis, siguro marami na sa inyo ang nakakaalam nito. Kaya kung alam mo na to lodis, pwede ka na pong mag next video. Kung may gusto kang i-comment dyan, i-comment na lang po sa comment section ng video na to mga lods. At kung may gusto kang itanong, sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. So para po dun sa mga hindi pa alam mga lodis, ganito po ang gagawin nyo para mahanap nyo ng mabilis at napakadali. Hindi na kayo kailangan mag-scroll pa dyan lodis sa inyong mga post. Ganito po ang iyong gagawin. Siyempre, i-open natin ang ating mga Facebook and then pumunta tayo dito sa tatlong slash na yan. And then, i-scroll up natin, pumunta tayo dito sa setting and privacy. And then, pumunta tayo dito sa setting. Pagdating dito sa setting mga lodis, i-search natin dito ang activity log. Okay, search natin. Or pumunta tayo, hanapin nyo po dito sa your activity. Makikita nyo po yung activity log na yan. Ayan. Pagdating nyo dito lodis sa inyong activity log, pumunta tayo dito sa your activity across Facebook. Okay, kung hindi nyo po mahanap yan, hindi po updated yung Facebook nyo, kailangan nyo pong i-update yan. And then, i-click mo lang po itong maliit na arrow na yan. And then, hanapin nyo po dito yung iyong post. Ayan, post. And then, click mo itong manage post. Ayan. Tapos dito mga lodis, uh, malalabas dito lahat ng mga post mo sa iyong profile kahit po napakatagal na. Kung mapapansin nyo po, may year and month po yan. Ayan, katulad po niyan. So dito mag-scroll pa rin kayo pero hindi nyo na kailangan pang mag-scroll kung napakalayo, di ba? Kung malapit lang, i-scroll nyo na lang po. So kung napakatagal po or uh, mga dalawang taon, tatlong taon post na po ang gusto nyo hanapin, ang gawin nyo po, i-click nyo po itong filter na yan. And then i-click mo po itong date. Ayan. And then dito po, start date, i-click lang po natin yan. Tapos dito, magsi-search po natin kung anong year po natin yung gusto nating hanaping post. Halimbawa po, uh, two thousand seventeen or anumang year pang gusto nyo, i-click nyo po yung year na yan. Yan. And then lalabas dito yung mga year simula nung uh, ginawa nyo to ang Facebook na to. Halimbawa po two thousand eighteen, ayan. And then month, click mo yung month na yan or click mo ito, araw na yan na maliit kung anong gusto mong month hanapin. Halimbawa September na lang po, ganyan. In date, bawa September one, ganyan. Ito po yung start tayo maghahanap, okay? Start po yan, start date. And then, i-click mo naman po itong end date. Yan, click mo yan. Anong uh, date pa magsisimula ay magtatapos yung pagsisearch mo. Halimbawa, September uh, two lang or isang dalawang araw lang, ganyan.
Ayan, two thousand eighteen September two, ganyan yung start. I-okay mo lang po pag na-set mo na yung date na gusto mo po dyan na i-search, okay? Ayan, okay mo po. Kung makikita nyo po dito, dalawang araw date lang po ang aking uh, hahanapan na post. Pag okay na po yan, nakaset na po yan, i-click mo itong done na yan. And then, kung may post ka po sa araw na yan, lalabas po yan dyan. So, kung wala naman po, ibig sabihin po, wala kang post ng time na yon. So, pwede mo pong ulitin yan hanggang sa makuha mo po lahat ng post na gusto mong makita sa mga lumang post mo mga lodis. Okay? I-X mo lang po yan. Yan. And then, ulitin mo ulit ang uh, pag-search po dito sa date kung anong year po ang gusto nyong mahanap yung mga old post mo. So, ganun lang po lodis kadali ang pagtingin or paghanap ng mga old post nang hindi na po kayo nag-scroll ng pagkahaba-haba sa inyong mga profile post mga lods. So, ganun lang po lods. So, sana po natulungan ko kayo. Kung may katanungan ka lods, pwede kang mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.